isa pang kwento ang gusto ko ibahagi sa inyo kung gaano kawalang kwentang tao yung mga Marcos na yan. Makikita naman ninyo sa mga video, di ba? Tinatabig ang mga tao, ayaw magpapahawak. Kasi akala nila, ano sila eh, uh, uh, ibang klase sila, hindi sila tao. Tulad nung sabi ni, ni Admiral, di ba, yung binasa natin kagabi. Wala namang ano yan eh, wala naman pa kayo alam yan. Kayo mga nagpapakamatay na loyalist hanggang ngayon. Hindi pa kayo natatauhan. Kasi palibasan, hindi naman kayo nila kilala eh. Ang mga ano dyan, kilala lang dyan, yun lang ang nakikinabang. O, oh, eh, panahon ng loyalist eh, ginuthutan pa kayo ng barya-barya, di ba? Ng mga, oh, ito si Alona Alegre nga pala, maalala ko. Namatay na raw yan eh, si Alona Alegre. Yan, kilalang kilala ko niyan, si Alona Alegre. Uh, alam nyo, may isang pagkakataon sa isang uh, uh, press conference ni Imelda. Nandun ako eh. Ang presidente noon, si uh, Presidente Ramos na ang presidente noon. O de, si Cory pa pala, malapit na magkaroon ng eleksyon. Nakaupo ako sa isang malayo o konti pa tao. Dumating si Imelda, hindi ko alam na darating si Imelda ron. Umupo ron sa presidential table at uh, meron akong binabasa kaya nakayuko ako eh. Tapos biglang may lumapit sa akin na tataranta. sabi, huy, tinatawag ka ni ma'am. Ha? Pagtingin ko gano'n, nandun pala si Imelda. Ay eh, di lumapit ako. Uh, tapos sabi niya sa akin, oh bakit narito ka? Ay, eh, kasi dito ako may standby lagi, ma'am. Ah, ganun ba? Oo. Sige, mamaya mag-usap tayo. Biglang dumami tao. Mga kaibigan, tagang dami. Napuno kasi maliit yung venue. Napakaliit yung venue. O, punong-puno ng tao. Nakita ko si Alona Alegre nung hinatid na namin si Imelda pababa. May elevator eh. Hinatid ko rin sa hanggang sa elevator. Tapos pagbalik ko, kinukuyog ng kapwa loyalist si ano, si Alona Alegre. Umiiyak sa akin, sabi niya, "Percy, oh, inaaway nila ako." Nakita ko pa dinuran siya nung nung isang matanda eh sa mukha eh. Yung mga nagkakaperak sa sa kwan sa hali. Eh hindi ko naman hindi ako pwedeng makialam, baka madamay ako, baka bugbugin yung ano eh, mga babae eh, na matatanda eh mga kaibigan eh, ayaw nila na mapapalapit ka siguro kay Imelda. Eh si Alona Alegre ah, nasaksihan ko hirap niyan. Wala namang kinikita yung tao doon sa rally. Minsan nga natutulog pa yan sa kubol. Doon sa may uh, sapat ng PICC, nakita ko minsan yan, tinawag ako eh. Sabi niya, oh, saan ka pupuntaan niya? Eh, gabi na eh, uuwi na ako, kako. Oh, Uh, nakita ko paghihirap ni ni Alona Alegre sa kilusan ng mga loyalista ni Marcos. Yan ba mga yan eh, natulungan nila? Sabi ko nga sa inyo, di ba may mga taong gumastos pa ng pera, naubos ang kayamanang naimpok. Dahil dyan, inasahang ibabalik sa kanila. Wala po. Nung umuwi dito si Imelda at ang kanyang pamilya, hindi sila nakalapit eh. Mabuti pa ako eh. Napatawag ako eh. Doon sa Philippine Plaza, di ba doon sila unang tumuloy? Si Imelda, may litrato pa kami roon eh. Mga kaibigan eh. Eh pero, namatay na tatay ko no. Wala na silang maitutulong eh. Mga kaibigan eh. Hindi tinulungan ng tatay ko eh. Eto, sa isang mga rally na yan, ng loyalists, meron akong isang taong nakilala. Ang pangalan niya, si Major... Mani Igrubay. Matangkad na tao ito eh. Kasi nga, alam nila, nasa radyo ko, nakikinig sila eh. Sabi ko ba niya yung, oh, may idea ko eh. Ikaw pala yung person sabi, nakikinig kami sa eh. Ganun ba? Naging mabait sa akin itong taong ito, nakipagkwentuhan, nandiyan sa in-interview ko siya. Pinakilala niya sa akin ang sarili niya sa pagkukwentuhan namin. Kaya naging magkaibigan kami nito eh. Uh, namatay na rin ito ang kwento niya sa akin eh sabi niya paano-ano mo ba yung yung police sa Quezon City sabi ko sino yung Rolly Lapid oh chuhin ko ka ko yun ganun ba niya? eh kapit-bahay ko yun eh sa Project 4 eh Naga Project 4 siya madalit sabi eh. ikinuwento niya sa akin ang kanyang naging buhay kung pa paano siyang uh, naging loyalista kay Marcos. Natatandaan ninyo dun sa mga kaedad ko at may edad sa akin. Nagkaroon ng malakas na lindol. Ha? Ah, mga panahon na yun. Uh, di ko na matandaan ng taong kung anong taon yan eh. Uh, bata pa ako noon eh. Siguro 60 ito. Yung uh, uh, binansagang Ruby Tower yung lindol na bumagsak kasi yung building na ang pangalan ay Ruby Tower. Diyan yan sa Binondo, sa Santa Cruz, mga kaibigan. Ngayon, siya raw ay ah uh, nung nabalita sa radyo na itong Ruby Tower, karamihan na nakatira dyan mga inchik. Ha? Yan, mga taga dyan sa Binondo, puro inchik ang nakatira dyan. Maraming natabunang tao ron nung gumuho yung building na yon. At itong si Manny Igrubay ay sa kwento niya sa akin siya ay pumunta ron para sumaklolo sa mga tao ah, na natabunan para makapagligtas ng mga tao. At dahil doon sa kanyang ah, ah, magandang hangari na yon, alam ba ninyo Nakatagpo siya ng isang kahon na nagpunong-puno ng alahas. May mga hinchiki, di ba? Mga kaibigan. At ito ay sinuli niya. Isinorender niya sa mga otoridad. Napalathala raw ito sa pahayagan. At nung mabasa ito ng malakanyang, ay pinatawag siya ni Marcos pinahanap siya. Oh. Ah, nung siya ay ipatawag eh tinanong kung ano trabaho niya. Wala siyang trabaho. Eh ilalagay kita sa customs. Dahil matapat eh. ba? Diba? Akala ni akala ni ni Juan ni Manny Grubay ay what? Ah, ah matino yung customs, no um, nilagay siya ro Siguro doon na niya na, na tamo yung, yung kanyang rango na major sa pulis. Pero hindi siya nagtagal doon sa pagiging uh, empleyado ng customs. At nung makilala ko siya, mahirap siyang tao eh. Ibig sabihin, hindi siya nagpayaman. ba? Diba? Hindi siya nagpayaman. Hanggang sa nakikita ko lagi yan sa rally, halos walang pamasahe ha? Ah, walang hindi kumakain pagka napagod natutulog na lang kung saan pwedeng matulog ha? Ah, kasi alam nyo mga rally nun ano yan eh natuto yung hindi umaalis yung mga tao alin ba dyan sa harap na US Embassy hindi na sila umaalis dyan ha? Ah, kung saan sila nagtipon para mag rally hindi naalis nun babalik sila at babalik nun para makapag ano makapag ng maraming tao at doon na natutulog <laughs> ang panghina mga kaibigan oh yan ba natulungan nila yan namatay nung mamatay yung mga yan nandito na sila Marcos noon eh Si Imelde pinahanap ba man lamang nila ang mga taong nagbalasakit sa kanila hindi mga kaibigan eh Oh, yung kaninang kinukwento ko sa inyo si Alona Alegre. Ha? Ah, alam ba ninyo nung inihatid ko si email bumalik ako sana papasok doon, bumalik ako, no, para magkapi ulit. Abay, maya maya, may tumatakbo na naman na tao. Eh, inakyat niya yata yung buwan eh, yung hagdana, four floor yun eh. Apat na floor yun eh. humahangos yung tao, nakalawitan dila. Pinatatawag ka niya ni ma'am, inaantay ka doon sa baba. Ganun ba ako? E di ako dito na tayo sa agdanan dahil punong-puno ng tao. Bumaba kami ngayon sa agdanan. Pagbaba ko, bumukas bigla ang pintuan ng van na sinasakyan ni Imelda. Ah, at isinama ako. Sabi niya, kakainan niya tayo dyan sa hayat. Oh, ang kasama pa noon, yung sekretarya niya, si Eden Camacho. Mga kaibigan, Ah, oh, eh pagdating namin doon sa Hayat, naka-tsinelas lang ako, baka akala ninyo, 'yun. Mahilig kasi ko sa ano eh, yung parang sandals na tsinelas. Hindi yung pambahay ah, yung yung balat na sandalyas. Oh, yung nakalabas ang mga daliri, ha? Mga kaibigan, oh, sinama ako ni Imelda dun sa Japanese restaurant doon. Eh pagpasok pa lang namin, nandoon na yung manager no na ah, bading. Ay, ah, mistiso. Ganda lalaki, Nakabarong eh. naka na lintikang gula kulay, ang tingkad eh. parang pang artiste eh. Oh, tapos may dala, dala bukay. Sipin mo kakain na si Melde, eh. may bouquet. Ha? Ah? Oh, kumain kami ro. Eh, ba na isa sa ganyan yan para paniwalaan niyo yung mga taong yan? kayo maniniwala dyan. Ha? Di ba nung umuwi sila dito, baka akala ninyo, yes, si Bongbong, nung unang kumandidato yan, pag uwi nila rito, talo yan eh. Senador, ang tinakbuhan niya, natalo yan. Mga kaibigan, 1992, hindi ako nagkakamali, kumandidatong senador yan. O 1995. Kung hindi 92, 95. Talo siya noon. At nung siya ay tumakbo rin, ah, uh, Basahin, hanapin ninyo sa Google. Itinakwil yan ng KBL eh. O oh, bakit? Ayaw niyang ma-identify sa mga dating Marcos. Ngayon na lang yan kasi wala na siyang ibang pupuntahan eh. Wala na siyang paghahakutan ng supporter eh. Mga kaibigan. Uh, kaya pinagtsatsagaan niya na kayo. Ngayon lang yan. Kasi hindi naman kayo makikinabang eh. Makikinabang, ipin mo. Para mong ibinoto si Gloria Macapagal-Arroyo, si Villar, ah, si Enrile, sino pa? Si Digongnyo, di ba? O, oh, Estrada. Yung mga mandurugas, akala ba ninyo makakakain kayo ng doon sa hagdaan nila? Hindi kayo makakakain doon. Hindi kayo kasali. Diba? Di ba? Ni parang pusang puyat, pa, uh, pusang payat hindi nyo kategorya yun eh. Yung pusang payat, iba yung nagaantay ng malalaglag na mumu sa lamesa. Di ba? Yung payat na payat na pusa. Ha? Hindi, hindi kayo ganun eh. Kaya huwag kayo magpakabaliw. Mas maniwala kayo sa amin sapagkat kami may experience. Ang kinukwento ko sa inyo ay karanasan sa mga yan, mga kaibigan. Walang kwentang tao yan. 'Di diba, Pinakilala pa sa akin yung isang kabarkada niya na nadaan doon sa kwan Sa kinakapian ko sa Robinsons eh. Oh, eh, nakita ko eh. General 'yun ah. Yung kabarkada niya 'yun. Nag-general 'yun hindi sa panahon nila. Panahon ni eh, Cory, mga kaibigan, at ni FBR. Napunta sa PNP. sa naging uh, kernel at nagretiro ng general. Oh, hindi yun sa panahon nila, mga kaibigan. Eh, nung makita ko, pumasok dun eh. Sabi ko, ba't ka nandito? Eh, nandyan na niya si Bongit. Eh, mamaya, anya, bago kami umalis, papakilala kita. Oo, oh, sige, kako. Eh, no, hindi pa siya nakakatapos magsalita. Eh, nandyan na pala, pare. Alika, sumabay ka na at uh, nandun doon na. Ay paglabas namin ng coffee shop, nasa labas na ng Robinson si si Narcos eh. Tapos pinakilala ko parang hindi ako pinamayan eh. Mga kaibigan eh, parang kumiwas pang gano, akala mo may sakit akong nakakahawa. Ganyan yan eh. Totoo yan. Mga kaibigan. Kaya ang ganda nung isinulat ng Admiral na binasa natin kagabi, hindi kita kauri sana hindi ko kayo sabi niya eh, di ba hindi ko kayo ini-encourage na iboto ninyo kung sino yung iboboto ko ang sinasabi ko sa inyo iboto ninyo iyong kauri mo iyong dumanas kung paano mabuhay sa lipunan ito hindi nila lipunan ito mga kaibigan akala ninyo lipunan niya kayo hindi nyo siya kalipunan Lumaki yan na, mga kaibigan, di nakatikim yan na, na sumakay ng jeep. Sumakay, baka taxi lang, di nakatikim yan. Eh. Mga kaibigan, eh. di ba? No, yabang niya nung araw, di ba, dyan sa Haya, pupunta rin sa Kalesa Bar. Maniwala kayo dun sa sinasabi ng Admiral na yung simpleng-simpleng logic eh, gusto ko niya eh, mag-aral ang mga bata, pagbuti ng pag-aral. Paano mo sasabihin niya, nasa ng moral, ano mo, ascendancy? hindi eh, ka nga nakatapos. Eh, bulak -bul ka. Oh, mga kaibigan. Di ba? Eh, ito gawin niyo. In, lahat ng hindi niya magagawa, pinagagawa niya sa tao. Mga kaibigan. Lahat ng hindi niya naranasan, gusto niya maranasan mo mga kaibigan. Katarang taduhan, hindi ho ba?